Wala pa siyang forty years old pero naging director na siya.
Bihasa sa kanyang larangan.
Hindi talaga ako naniniwalang wala siyang kapit. Sa tingin ko niloloko niya lang tayo.
Ngunit kadalasang hinuhusgahan.
Kailangan niya maoperahan kagad.
Sa China, konti lang ang may kayang gumawa ng ganyang surgery. Nababaliw na ba siya?
Ako yung gumawa ng milagro.
Tama ka dyan. Salamat sa iyo.
Inihahandog ng Heart of Asia ang isang kwentong pusong matatag ang sandigan.
Ang kaligtasan ng pasyente, yun ang priority ng isang doktor. Hindi ako pwedeng matalo sa labang to. Ibang klase ako. Gusto ko mabuhay ang pasyente.
Doctor Tang on Heart of Asia. What happens when a struggling mom
Siguro dapat lumipat na ako sa mas murang school.
Trabaho ko na asikasuhin to.
bumps into a frustrated heir?
Hindi porket isa kang Petrakis, makakakuha ka na ng free pass.
Huh? Pwede ka nang bumitaw.
Sino ba siya sa tingin niya?
Siguro duduruan niya yung kape ko, no?
Duduruan ko yung kape niya.
Alokin mo siya ng trabaho dito.
Heart of Asia presents
You have a bright girl working for you.
a story about an unlikely match and an undeniable connection.
Hindi siya tulad ng ibang mga babae, yung naniniwala sa lahat ng sinasabi mo.
Tess Pang and Marco Gumabao, The Girl He Never Noticed. Saturday and Sundays sa Heart of Asia.
Bawat segundong nasasayang, mas papalapit ang pagkagunaw ng California.
Kailangan mong umalis dyan ngayon na.
Dad, nandito ako dahil may misyon. Ang iligtas sa mga tao at yan ang gagawin ko. May tao ba dyan? Hello?
Is there really a way to stop this force of nature?
Sa harap mo!
San Andreas Mega Quake, Friday, nine p m on Sci-Fi Picks on Heart of Asia. Misyon niyang pabagsakin ang isang kaharian. Ngunit magagawa niya kaya ito kung siya ay iibig?
Bakit mo nasabi na ang pag-ibig ang pinakadelikadong lason?
Magmula ngayon, hindi na tayo magkakilala.
The White-Haired Witch of the Lunar Kingdom sa Action Flicks, August thirty, Saturday, eight p m sa Heart of Asia. Mga kwentong magpapatakbo ng inyong dugo mula sa ilang sikat na Japanese directors.
Ang babaeng gagamba ay isang karaniwang tao lang sa araw, pero sa paglubog ng araw.
Dahil pagdating sa katatakutan, iba ang mga Hapon.
Ah! Dark Tales of Japan. Ngayong Saturday, ten p m sa Screams on Screen ng Heart of Asia.
Angat! Bakit nawala magic ko?
Ang kapangyarihan pag napasakamay ng masama, ibig sabihin, puno. Pero paano kung mapunta ito sa isang tulad niya?
Pakiramdam ko parang ang dami kong energy.
At matuklasan niyang pwede palang gamitin ang Magic to Win! Ngayong Sunday, eight a m sa Bida Asia. Lahat na ng klase ng pagtitipid, ginawa na niya. Makaahon lang sa utang. At ang akala niyang grasya na.
May itatransfer kaming donation sa savings account mo.
fifty-five thousand?
Uutakan pa siya.
Ha? Bakit pangalan mo nakalagay dito?
Pero piliin mo ang lolokohin mo.
Ang kilay mo parang linta sa kapal.
Paano mong...
Tapos ka na.
The Con Heartist. Ngayong Sunday, eight p m sa Asian Cinemix ng Heart of Asia.